Yes, good day mga boss. Andito tayo ngayon sa may barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas. At yan nakikita nyo yan ay Mount Makiling yan. Tapos ito nakikita nyo ito ay papunta yan ng Santo Tomas, Makban Interchange. Tapos itong lugar na to ay yan naman yung bundok na Tinibag. May vlog tayo niyan. Puntahan nyo na lang po sa ating YouTube channel, balikan nyo po. At dito sa lugar na ito, mula dun sa may bundok na Tinibag na yan hanggang doon sa may una-unahan dun bago sumapit ng Makban Interchange ay may buhos na ng semento. Siya nga pala, ako nga po pala si Ariel Moto Shop. At ako po ay dati nagagawa ng motor at nagta-travel vlog din. Ngayon naman po ay nag-update tayo nitong SLEX TR4. Kunan natin ng video ito, drone shots, para makita nyo sa taas ang ganda nitong SLEX TR4 dito sa may San Juan, Santo Tomas, Batangas.
Ito yung ating kuha dito sa may barangay San Juan, Santo Tomas, Batangas. At yung natatanaw nyo yan ay yan yung Mount Makiling. Tayo ay nakaharap ngayon sa direksyon papunta ng north o diyan sa may Makban Interchange. Galing tayo ng south, papunta tayo ng pa-north. Pa-north tayo. At yun nga, mapapansin nyo dyan sa baba ay kumpleto na yung buhos ng semento diyan hanggang doon sa may banda-banda roon, papunta ng Makban Interchange. At ang pinanggalingan natin ay dito sa may San Agustin, doon sa may bundok na Tinibag, tapos para madaanan ng expressway. Meron tayong upload niyan, puntahan nyo na lang po sa ating mga listahan ng ating video dito sa mga update natin sa SLEX TR4. At yan yung ating update dito na sadya namang tapos na buhusan itong Barangay San Juan. Tapos i-kukumpletuhan pa yan, marami pang ilalagay diyan. Kaya ang sinasabi nating tapos na ay ang buhos ng semento. Malay nyo naman ay madaanan nga bago mag 2025 ay diswerte. Meron tayong babayaran na naman. Pero hindi agad-agad magbabayad diyan. Kumbaga sa ano ay dry run pa lang, hindi pa yan maniningil. Parang katulad niyan sa may ano, sa LLX at saka sa may TPLEX. Matagal sila bago naningil. Parang nasa isang buwan yata. Basta mga ganon. Hindi mo na naniningil do sa mga nadaan. Kumbaga sa ano ay siyempre dry run nga. At saka yung ano, Skyway. Nasa isang buwan din yata yan Skyway Stage 3. Nasa Isang buwan din yata yan libre daanan. Pero kompleto na nung libre nila pinadaanan. Basta depende yan sa magiging sitwasyon dito sa TR4. Kung saan ba yan at yan ay madadaanan din, huwag tayong mainip. At tayo na may magbabayad din pagka tayo dumaan diyan. Mapapadali nga lang ang ating biyahe papunta ng Lucena City.
Bye-bye naman natin to para makita nyo hanggang dun sa dulo yung update nitong TR4 San Juan. Malaking bagay ito, pinuputol-putol natin gawa ng pagka kasi isang diretsuhan ay hindi natin masyadong maidetalye kung ano meron dito. Tulad ng pagpapalipad ng drone, ay di kung yan ay didiretso natin, ay di hindi natin mapapaliparan ng drone at hindi nyo makikita yung mga pagbabago sa mga lugar na dadaanan natin. Kaya para sa akin, tama lang na putol-putol. Katulad nito, o, pag natapos natin to, susunod palipad ulit tayo ng drone ulit. O, diga. Mahirap yun. Abala. O, hanggang dito lang yung semento na galing doon sa may San Juan. Galing doon sa may bundok. Pero San Juan pa din to eh. Gawa ng yung ano diyan, yung Makban interchange ay wari ko San Felix yun. Oo nga, San Felix. So ito yung update dito, wala pang pinagbago. Ilang buwan na ibinablog natin to, wala pa rin itong pinagbabago. Siguro isakop to ng kontraktor niyang Makban interchange, kaya hindi pa to natatapos, hindi pa inuumpisahan uli. Siguro pagka natapos na yung overpass niya, may overpass na ginagawa dyan eh. Pagka natapos na yan, ay siguro umpisahan na din to. Patagin ng ayos tapos ibubuhusan ng semento. Kaya ng pagka naulan, natitibag ng natitibag eh. Ilang tag-ulan na ang dumaan dito. Laging gano'n, natitibag. So ito yung ano dito. Ito yung hanggang dito ang ating vlog. Kaya maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Sana ay nagustuhan nyo kahit pinuputol natin. Sana ay nagustuhan nyo ang ating mga video. At kita-kita tayo sa susunod na update natin dito sa SLEX TR4. Ayun na yung ano, Makban Interchange, yung kabilang yan. At ito yung ginagawang tulay. So bye-bye na mga boss, wala pa naman masyadong pinagbago dito sa Makban Interchange. May vlog na ako niya nung una. Hindi pa, wala pang isang buwan, kaya lalampasan ko na tong Makban Interchange na to. Punta tayo doon sa may kabila doon. So maraming salamat at kita-kita tayo sa susunod na video. Yan, dito. Bye bye mga boss. Medyo mainit ang panahon, nalilom-lilom lang. Buti nga nalilom. Kung hindi ay putot tayo dito. <laughs> Bye bye na mga boss. Bye.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon, we lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young.